Uwing-uwi na daw etong si Digong. Hmm, meron pa tong paawa na linya na kuno ay uh, gusto niyang mamatay sa ating bansa. Hindi, diyan ka na mamatay. Naku po. 'Di ba? O, kung sakaling mamatay ka dyan sa the Netherlands, iuuwi ka naman. Pareho rin lang naman yun. 'Di ba? Kasi ang sabi, um, ito daw na si Digong, sabi dito kasi, he wants to go home as soon as possible. Akala ko ba Mala Hotel ang detained uh, or um, detention facility dyan sa the Netherlands? Bakit ngayon nag-iba ang ihip ng hangin na ura-urada gusto niyong umuwi? Kaya? Kaya ng mga abogado niyo? Baka kasi hindi. Una na rin ipinagyabang netong si Sara Duterte na kuno nga ay hindi siya uuwi. Or uuwi daw si Sara Duterte na kasama na yung kanyang ama. Anong nangyari? Umuwi po si Sara Duterte, nabigo at luhaan. Yan, inunahan ng yabang. As if talaga may magagawa kayo. <laughs> Kasi ang totoo, wala na po kayong magagawa. Buti pa itong si Honeylet Avanceña, ano ho? Sabi niya kasi, ito na ang totoong sitwasyon. Tanggap na daw niya ang realidad. Ang realidad na nakakulong si Digong sa malayong lugar at siguro ang realidad din na hindi na siya makakabalik. Tanggap na yan ni Honeylet Avanceña. Hmm, he wants to go home now as soon as possible. Oh, ay ba't daw kayo uuwi agad? Kasi ang sabi ng mga netizens, nasaan ngayon ang tapang niyo, Mister Duterte? Kasi akala ko ba, sisipain niyo ang I C C? 'Di ba? Yan yung linyahan na si Digong bago pa man siya maaresto. Na minumura pa niya ang I C C at kuno nga ay sisipain niya ang I C C. Ngayon, asaan daw ang tapang mo? Mukhang mabubulok ka na dyan. <laughs> Kahit magtayo pa ng bahay ang mga D D S dyan sa The Hague, hindi na makakauwi ang tatay niyo. Yan ang katotohanan. Yan ang realidad na inamin na rin ni Honeylet. No, you're not going home anymore. Stay there kasi nga naman, you see, mas maayos ang bansa natin kung wala kayo. At uh, mas marami sigurado ang masaya na kayo ay wala sa Pilipinas kumpara doon sa mga tao na nagluluksa. Pabayaan natin sila sa inyong pagkakakulong. May ilan dyan na kuno ay hindi nakakatulog, yung mga D D S. May ilan dyan na kuno ay uh, depressed na dahil nga sa pagkakakulong kay Digong. So ayan, pinili nyo. Okay? Akala nyo talaga forever yung kapangyarihan ng idolo nyo. Take note, may katapusan lahat yan. Ngayon na yon. Good luck.